O, tapos?
Deliver na natin. Sabi ko si Joba kausap ko, parang maaga kayong makabenta.
Hindi pwede.
Si Jessie na lang daw.
Di ba mo pinagawa sa labas?
20 lang yun eh. Paano hindi pwede?
Ano na? Mahal, mahal.
Hindi, ganun lang din ang presyo. Alam nila, 100 lang din. Dahil papel lang ang bebenta eh.
Ano na, ano na.
Ay, nako. Huwag ka nang matusi. Pag sinabi ni nagugutom na yung mga pusa, oh.
Ano pa bang hinihintay natin? Dumating na ang ng Lodo. Maaari na natin salakayin ang bayan ng Buyo. Bakit ba tayo sasalakay? Mag-aaksaya lang tayo ng pako at pera. Baka nakakalimutan mo, pinatay nila ang dalawa nating gobernador. Mga sundalo namatay. Kailangan natin sila maipaghiganti. Hindi kailangan daanin lahat sa dahas. Mapapasuko ko rin ang buyo. Hindi na kailangan dumanak ang buyo. Sandali na lang at ang buyo mapapasakin na.
Natututo mamaya.
<laughs>
Pagka nagising si ano, Atang!
Sana live.
Mamaya mo na babain. Matatapon yung kape.
Wang Song,
Kailangan kasi kumain na siya.
Puyat kasi yung puyat.
maghanda ka sa iyong pag-ilis.
Hindi.
Pupunta kayo ni Dongson sa buyo. Go.
Ano yun?
Ako? Makita.
Narinig kong pinipilit ng Yobo na salakayin mo ang buyo.
Dala niyo si Atong dalawa, ha?
Ako dalawa pa lang ako eh.
Kapag nangyari yun, hindi po ba manganganib ang kalagayan
Nyari.
Uy, Ining,
ng Prinsipe Deso?
Saan ko?
tig-dalawat kalahati lang.
Huwag kang mag-alala. Dahil wala na magaganap na digmaan.
Anong naisip niyong paraan para mapasuko ang buyo?
<laughs> Ikaw ang paraan ko, anak. Ayan, malapit na kayong makasal ni Deso.
Kung gano'n, maiwasan nga natin ang digmaan. Pero paano kung tumutol ang pamilya ni Prinsipe Deso?
Kapag tumutol sila sa kasal, wala akong magagawa kundi salakayin ang bayan nila.
Ang mga gunting. Sabi ko ita.
Pero alam kong hindi makakatutol si Kyumo dahil mamamatay na siya.
Dalawa kaya tong.
Oja?
Ah.
Ano po yung gobernador? Hindi na akong paglilingkuran. Simula ngayon, si Sola na. Pangalagaan mo siyang mabuti. Bantayan sa lahat ng oras.
Ako si Hoja, Lady Solan. Paglilingkuran ko kayo ng buong katapatan.
Ano na yan? May gatas kasi. Tanga-tanga naman ito pusan.
Kamahalan, si Naru po ito.
Ah, pumasok ka.
Sabi mo ito kaya ito.
Ay, kalahati ko.
Ay, ang naman ako sa'yo, nakatatlo ka na.
Dalawa pa lang yun!
General Naro.
Ano,
Ano? Kumusta ang bago mong tungkulin?
Mabuti naman po. Ginagawa ko ang aking makakaya.
Magaling. May kailangan ka.
Napakubato ko eh, napunta kay mama.
May dumating pong sugo mula sa Yonto.
Isahin niyo kamatis ah. Yung mangga dyan, tigisahin niyo atong. Mamaya niyo kain ng pagkakakain. Atong!
Nabalitaan ko ang bago niyong katungkulan, Kamahalan.
Tong! Tong!
Binabati ko po kayo.
Atong!
Ginagawa ko lang ito habang hindi pa bumabalik ang hari.
Atong!
Kaya huwag niyo akong batiin.
Kumain ka na din eh.
Ngayon, anong sadya niyo sa akin? May dala po kami sulat.
Nangigilid may kape mo. Yung kinakain yung pagkain ni Atong. Kaya mo dyan dilaan yung ano. Hawakan niyo lang yung kape niyo. Tang! Kumain ka na din eh. Kasama ka kay Jessie.
Bakit parang balisa ka?
Kukunin niyo yung mga papel ah.
Ano gumugulo sa iyong isipan?
Ngayon, ayun. Aantay ka ni Kuya Jessie.
Mahal kong ina.
Dala nyo doon sa ano, dulo.
Masama po ito.
Kasi bukas wala ng junk shop.
Ang anak ni Andrew na si Sonia, kinakailangan na po.
Yung solar natin, oh, masisira yung solar natin.
Ining yung solar nga, ining.
Ano ibig mong sabihin? Hindi ka pa pwede magpakasal, malubha pa ang hari. Huwag mo nang tuparin ang pangako mo sa kanya. Total tayo naman ang nanalo ng huling digmaan.
Patay! Patay!
Luluwat mo ba?
Kaya lang hindi po yun ganun kadali. Manalo man tayo.
Bye-bye.
Sorry, solar.